Hello everyone, welcome po sa ating daily devotion. Salamat po sa inyong patuloy na panonood, pagsubaybay sa ating mga pag-aaral. At uh, bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais ko rin pong batiin, pasalamatan at bigyang daan yung ating mga tagapanood, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ibang bansa. Salamat sa mga subscribers at sa mga sharers at yung mga nasa comment section. Salamat po ng marami sa inyo. God bless po. Now ngayon, ang ating teksto na tatalakayin ay nandito naman po sa Santiago two disisyete. Ang sabi, gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Now, ang mensahe na ating pag-uusapan, ang mahalaga ng mabubuting gawa sa mga anak ng Diyos. Bakit may halaga ang mabubuting gawa sa mga anak ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong rason na pag-uusapan ngayon. Ang una, dahil ito ay resulta o bunga ng pananampalataya at pagkaligtas natin. So yung mabubuting gawa, mga kapatid, bilang statement of faith natin ng mga anak ng Diyos o ng mga Kristiyano, yung halaga ng mabubuting gawa ay bunga po yan, resulta po yan ng pananampalataya sa Diyos. At resulta po yan ng pagkaligtas. Hindi po gumawa ng mabuti para maligtas. Hindi gumawa ng mabuti para manampalataya. Kundi dahil ikaw ay may pananampalataya at ligtas na, ang resulta nito ay good works. May mga naniniwala at nag-aakala na basta mabuti ka ay makakapasok ka sa langit. Subalit ang sabi naman ng Biblia, ang lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Sabi po yan sa Roma tres twenty-three. Maaring sa isang tao or sa iilang tao ay may kabutihan kang ipinapakita. Subalit, kumusta ang pananalita mo? Hindi ka ba nagmumura? Mabuting tao ka sa iba pero baka palamura ka pa rin. Wala ka bang bisyo? Mabuting tao ka sa iba pero baka bisyoso. Namumuhay ka ba sa katotohanan at kalooban ng Diyos? Sinasabi ng mabuting tao pero hindi naman sumusunod sa katotohanan na sinasabi ng Biblia. Hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos pero mabuting tao raw. Sapat ba yung mga mabubuting gawa mo para papasukin ka na sa langit?
Kung bibilangin, alin ang mas marami mong nagawa? Kabutihan o kasalanan? Alam niyo mga kapatid, sa Bible, sa Isaiah sesenta y kwatro sais, ang sabi po ay ganito: lahat tayo'y naging marumi sa harapan ng Diyos. Ang mabubuting gawa natin, maruruming basahan ang katulad. So mga kapatid, yung ating mabubuting gawa, sabi po sa definition ng Bible, na ito'y maruming basahan lamang sa kanyang harapan. Ang sabi, ang mabubuting gawa natin, maruruming basahan lamang ang katulad. So wala po tayong maipagmamalaki na mabubuting gawa sapagkat sa mata ng Diyos, parang basahan lamang yung ating mga iniisip na kabutihan. Sabi naman po sa Tito three singko, iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. So hindi po ganun mga kapatid na kapag gumawa tayo ng mabuti ay counted na tayo para sa salvation. Ang sabi dito, iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Now, sa atin ng mga anak ng Diyos, gaano kahalaga ang mabubuting gawa? Ang mabubuting gawa sa atin mga kapatid ay bunga o resulta ng ating pananampalataya kay Jesus. Pag may pananampalataya ka na kay Jesus, titira na ang Holy Spirit sa ating buhay. At siya na yung magkukontrol sa ating ugali, pananalita, pakikitungo, pamumuhay sa kalinisan at kabanalan. Ang mga mabubuting gawa ng mga anak ng Diyos ay udyok po yan ng pananampalataya at pagkaligtas. At nakikita na ang tunay na nature na disenyo ni Lord sa tao. So bakit may halaga ang mabubuting gawa sa mga anak ng Diyos? Una, dahil ito ay resulta o bunga ng pananampalataya at pagkaligtas natin. Pangalawa, dahil ito ang natural sa mga anak ng Diyos. Ang tao kasi ay ginawa sa kabutihan at para mamuhay sa kabutihan. Ito po ang tunay na nature ng tao. Sa Efeso dos diyes ang sabi, sapagkat tayo'y nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Iyan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin noong una pa man. Subalit ano po ang nangyari sa tao? Dahil sa kasalanan, inalipin ang tao sa kasalanan. Napalayo sa Diyos at namuhay sa sariling hangarin. At gumagawa namumuhay sa paglabag sa Diyos. Kaya totoo ang sinasabi sa Roma tres, diyes at dose. Ang sabi, ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. So dito pa lang, talagang hindi na papasa ang tao sa pagmamalaking kabutihan niya.
At sabi din sa verse eleven, walang nakakaunawa, walang naghahanap sa Diyos. Sa verse twelve, ang lahat ay lumihis ng landas at nagpakasama. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Kaya nga sabi nga sa ating binasa kanina sa Isaias, na yung ating iniisip na kabutihan, basahan lang pala sa Diyos. Kaya pagdating dito sa verse twelve na ating binasa sa Roma three, ang lahat ay lumihis ng landas at nagpakasama at walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. So ngayon, para mabalik ang tunay na nature, ang tunay na natural ng tao, ang katangian niya, yung tunay na natural ng tao, kailangan siyang maborn again. Kailangan manirahan ang Holy Spirit sa kanya upang ang mabuting gawa bilang natural at bilang katangian, nature ng mga anak ng Diyos ay manumbalik. Ito ang halaga ng mabubuting gawa sa atin bilang mga anak ng Diyos. So bakit may halaga ang mabubuting gawa sa mga anak ng Diyos? Number two, dahil ito ang natural sa mga anak ng Diyos. Number three, dahil ito ang patunay na buhay ang ating pananampalataya. Ang tunay na pananampalatayang buhay ay kusang kumikilos yan, kusang gumagalaw dahil buhay. Halimbawa na lang, yung batang ipinanganak na buhay. Kusang gagalaw yan, kusang umiiyak, kusang lumalago hanggang sa magkaisip. Hindi gagalaw ang bata para mabuhay. Hindi gagalaw ang bata para maging bata. Kundi sa dahil siya'y buhay na bata na ipinanganak, gagalaw siya. Ang pananampalataya ring buhay ay kusang gagalaw, kusang susunod sa Diyos, mamumuhay ng tama sa Diyos, maglilingkod sa Diyos, tutulong sa mga nangangailangan. Mga kapatid, yung konteksto ng Santiago ay may kinalaman po yun sa pagtulong sa kapwa bilang mga anak ng Diyos, na dapat makita ang tunay na pananampalataya sa pamamagitan ng pagmamahal at pagmamalasakit. Halimbawa, sinasabi sa Santiago two fifteen, halimbawa, may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Pagdating sa verse sixteen, ang sabi, kung sasabihin ninyo sa kanya, patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka at magpakabusog. Ngunit hindi naman ninyo siya binibigyan ng kanyang kailangan. May mabuti bang maidudulot sa kanya iyon? So kaya mga kapatid, hindi po sapat na yung taong sinasabing may pananampalataya At nagsasabing patnubayan ka ng Diyos, God bless you, o kung ano-ano mang sasabihin, kung mayroon ka naman lang, bakit hindi mo siya tutulungan? Kaya ano ang sabi sa verse seventeen? Gayon din naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Ito yung pinakakonteksto, mga kapatid, ng verse seventeen. Yung iba, ginagamit ito para sa kaligtasan. Hindi po, ito po ay may kinalaman sa pagtulong, Christian living ang ibig sabihin nito. Na kung tunay kang mananampalataya, dapat nakikita na ang tunay na bisa ng tunay na pananampalataya. Yung buhay na pananampalataya, kusang gagalaw yan. Kusang mamumuhay yan ng tama dahil buhay ang pananampalataya. Pag buhay ang pananampalataya mo, maraming makikita sa iyo na kabutihan at paglilingkod ng tapat sa Diyos sapagkat ito ang natural ng pananampalatayang buhay. So bakit may halaga ang mabubuting gawa sa mga anak ng Diyos? Review muna tayo sandali. Number one, dahil ito ay resulta o bunga ng pananampalataya at pagkaligtas natin. Pangalawa, dahil ito ang natural sa mga anak ng Diyos. Number three, dahil ito ang patunay na buhay ang ating pananampalataya. Para naman po sa ating application, number one, huwag magsawa sa paggawa ng mabuti bilang mga anak ng Diyos. Number two, bilang mga anak ng Diyos, hindi lang tayo nagtatapos sa puro salita lang. Dapat nakikita ito sa mga gawa at pamumuhay. Number three, huwag isipin ito ay requirement sa kaligtasan, kundi ito ang bunga o resulta ng kaligtasan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.